Sa apat na sulok ng silid-aralan, hindi lang basta natututo ang mga mag-aaral, kundi nahuhubog din ang kanilang mga pangarap. Kaya naman mahalaga sa GMA Kapuso Foundation na manatiling maayos ang mga classroom. Ilang pinagawa natin noon sa Pililla Rizal ang pinatibay pa natin matapos masira ng ilang nagdaang bagyo. Para kay Teacher Rosalie, hindi lang trabaho ang pagiging guro sa Malaya Elementary School sa Pililla Rizal. Isa itong tungkulin na nagpapasaya rin sa kanya, lalo kapag may natututunan ang kanyang mga mag-aaral na may espesyal na pangangailangan.
So, nung ako'y naging SPED teacher, dito ko naranasan masarap magturo. Lalo na pag nagtuturo na kami ng, tinuturuan ko sila na sila ay mabuhay ng kanila.
Pero may hamong hinarap ang paaralan na pangalawang tahanan ng mga mag-aaral. Binaha kasi ang ilang silid-aralan nito ng Bagyong Enteng noong nakaraang taon. Pareho ito sa sinapit ng paaralan nang humagupit ang Super Typhoon Ondoy noong 2009. Nakapagpatayo tayo noon ng mga bagong Kapuso classrooms sa Malaya Elementary School pero hindi nga nakaligtas sa Bagyong Enteng. Kaya sa ilalim ng Kapuso School Development Project, pinaayos at mas pinatibay natin ang 7 silid-aralan.
Talagang gumagawa ang GMA Kapuso Foundation ng earthquake resistant at saka yung malakas na hangin, hindi agad-agad nadadala yung mga roofs.
Pinaganda rin natin ang comfort rooms sa bawat classroom.
Pinalitan natin lahat ng mga toilet bowls at saka yung mga lavatories. Kaya mas convenient, nilagyan natin ng countertop para hindi siya basta-basta matanggal doon sa wall.
Meron ding bagong armchairs, teacher's desk at smart TV. At namahagi tayo ng bigas, pagkain para sa mga mag-aaral. At sa mga nais naman tumulong, maaari po kayong magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.